Oh, yun mga idol, try natin magpa-raffle ng isang Junior Mangyo Terrano. Uh, yung kasama ng ating Junior Mangyo Terrano, isang Red Dot B S A. Yan, B S A Red Dot. Tsaka isang rim ng pellets, C O two tank, tsaka pantiksay, may dalawang karete, tig dalawang bala, at tsaka meron siyang thirty meters braided line. Ayan. Uh, try natin sa ano mga idol, sa one fifty per person. Tapos maghahanap tayo, ma-, ma-, kailangan natin mapuno yung one hundred twenty bago may draw. Ayan, per slot one hundred fifty tayo mga idol. Try natin tong Junior Mangyo na to sa raffle. Paparaffle natin sa halagang one hundred fifty, meron ka ng Terrano, Junior Mangyo Terrano. Ayan, lahat ng kasa, lahat yan idol kasama doon sa one hundred fifty set ang pwedeng makuha. So try natin kung makakapuno tayo ng one hundred twenty slot. Let's go!